Panibagong adventure na naman tayo mga kapaders. Na ito, kamilo kaagad. Dakutin ko, pang-ulam. Yon. Maamo at nagpahuli mga kapaders. Sa sipit laang, sigurado. Solve na naman ang aking inakay. Pasensya na, ngayon ako nakapag-upload. Dahil dito sa isla, laging malakas ang dagat. Nakalma pala ang mga kapaders. Ang sabi sa balita, bukas na naman lalakas ang dagat. Oh, hoy, naroon. Lampahigan, malaki. Mm-hmm, gitik. Ulo ang tama. Masarap itong inihaw. Ganitong klaseng isda, tatlo ang tawag. Lampahigan ito, yung isa mungit baboy, yung isa naman labahitagod mga kapaders. Matabang isda ito, ito ang walang pagpayat. Dalawa lang kayo magkasama ni Kadawis Rico. Hanap ulit tayo. Ito, alatan, malaki. Mm-hmm, gitik na naman. Maganda ang pulso ng aking kamay ngayon mga kapaders. Puro sentido ang tama ng isda. Nakadalawang pang-ulam na tayo. Sana pambinta naman at para makabawi sa gastos. Dito magandang bahura mga kapaders. Maganda at malinaw ang dagat. Oy, urinis na naman. Mm-hmm, gitik na naman mga kapaders. Ulo ang tama. Malaking tapasan. Sigurado naman bukas ang kunutin. Iba na ang kulay ng dibdib. Mataba siguro ang tapasan ngayon. Ayos, pang-ulam. Salamat ulit Lord na marami at nakapaglaot na naman kami ngayon. Sana makadilin siya ng pambigas. Dito sa butas, silipin natin. Naroon sa pinakang ilalim, may isda mga kapaders. Dito ko inikutan sa kabila. Bihira na ngayon ang kalma ng dagat. Talagang sisyo tayo ng amihanin. Naroon, malaking alatan. Nasa butas. Mm-hmm, hindi nagitik. Puro pang-ulam ating nahuli sa unang day palaang. Sana magpakita lamang pambinta. Kahit ganitong isda sa amin binibili rin, naabot ng one twenty ang kilo, one thirty bintahan. Hanap pa tayong isda. Ito, sigurado na ito, pambinta. Mm-hmm. Manitis, yan, dinakot ko mga kapaders. Parang mga kapunit, dinakot ko na lang at para siguradong hindi makakatakas. Salamat ulit Lord, may pambinta na kami. Hanap pa tayo. Ay, ito, balatan, rebeauty. Hanap, naroon. Manitis uli mga kapaders, may kasamahan pala yun. Mm-hmm. Bali dalawa, ito maganda ang tama. Sa katigasan tinamaan, hindi ito basta mga kapunit. Maganda ngayon ang panain, pang-ulam, pambinta, sama-sama na mga kapaders. Hanap pa tayong isda.
Pakita, uy, kulambutan. Nasa ilalim ng bato. Nagkasing kulay bato pa. Mm-hmm, gitik. Uy, kwartang linaw. Nakaisa din kulambutan. Ay sigurado na may kikitain na tayo. Baka mayroon pang kasama itong bahura ating ikot-ikutin. Hanap ulit tayo. Hoy, kulambutan uli. Malaki na ito, mayroon pang kinakain na isda. Siguraduhin ko. Mm-hmm, hindi nagitik. Mayroong isdang kinakain. Talikbago mga kapaders. Kalahati lang yung isdang kinakain. Maraming salamat uli. At nadagdagan pa yung ating kulambutan. Akala ko wala lang magpapakitang kulambutan. Meron pa pala. Yan nga ang kasabihan, kapag may tiyaga, mayroong lalagain. Matyaga lang sa paglalangoy, bukas makakadilin siya. Uy, lapu-lapu! Mm-hmm, baraka. Grouper mga kapaders. Sa inyong lugar, kung tawag nyo dito, first class na isda ito. Kahit saang lugar, ito yung mamahaling isda. Dito naman sa isla, tawag namin dito, baraka laang. Siguro sa estimate ko laang, mga three hundred grams na ang timbang. Pagdating ko sa unahan, si Kadebs Rico bay pinana mga kapaders. Ibang klaseng isda. Parang tuna, yellowfin. Ito yung isdang masarap pinirito o kaya ginataan. Nakapang-ulam ka ng masarap-sarap. Sana makapana ka pa uli para tag-isa tayo. Siguro kung nagdaro ito sa tinta ng kulambutan. At si Kadebs Rico, mayroon pa ng kulambutan. Ibang klaseng yellowfin ito mga kapaders, may mga ngipin. Sa ganong isda kaya anong tawag ninyo? Comment lang kayo sa comment section. Dito, may malaking sulit na kulay pula. Tumalikod pa. Mm-hmm. Hindi nakabunot. Ayos. Pandaradagdag, pambigas. Ayan na, dumudugo na. Solid na pula. Sana mayroon pang kasama at para madagdagan pang ating huli. At dito sa unahan, may palangoy-langoy na bukawin. Mm-hmm, gitik. Malapad. Kanuping, tawag sa ibang lugar. Dito sa amin sa isla, bukawin lang. Sobrang lakas ngayon ng agos. Dahil ang dagat nakalma palaang. Baka mag-isang dive laang kami ni Kadabis Rico. Uy, alatan, mailap. Uy, tumago na sa butas. Paghahanapin pa tayo naroon sa unahan. Sobrang ilap nito. Ayaw yatang magpahuli. Hahanap-hanapin ko. Dito lang yung sumuot. Sasaan ka ba sa akin? Pag hinahanap, makukuha yan. Kahit saan ka tumago, andito ka laang. Ayun, tapasan. Maliit pa mga kapaders. Uy, naroon! Pinaghahanap mo talaga. Ay, mailap talaga. Ay dito, sigurado ka na. Sobrang ilap mo ha, diyan ka tumago sa butas. Sigurado ka na sa akin. Mm-hmm, sabi ko na. Wala kang tatakasan. Malaking rodilyo. Sigurado ka sa sabawan bukas. Makabawi man lamang sa lamig ng panahon. Medyo may lasa-lasa na ang dagat mga kapaders. Ito pa, chinilas, Spartan.
Mm-hmm. Gitik. Nasaan kaya ang kabaak nito? Hahanapin ko ang kabaak nito. Masarap itong ginataan or pirito mga kapaders, binabalatan laang. Ayo ang klan ng bangka namin. Inaangat ni Kadebs Rico mga kapaders. At malutang na daw siya. Ari man ang huli ni Kadebs Rico isda. Huli ko pala, kakaunti pa lang mga kapaders. Maghahanap akong isda, baka makalasbol pa bagang pangulam. Ito, tunong. Mm-hmm. Masarap itong pinirito. Ay salamat Lord at nakalasbol pang pangulam. Si Kadebs Rico malutang na. Mauna na sa akin. Meron pa ako nakitang alatan naroon. Mailap, ayaw magpahuli. Malutang na rin ako. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa pinanaan ni Kadebs Rico. Nag-isang dive laang kami. Ito yung aming huli, ilang pirasong isda. Awan ko makasambot sa gastos. Ah, makakasambot man yata at may kulambutan. May pangulam pa. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin ito pagdadamutan ni Kadebs Rico. Ayan. Ilang kulambutan, apat na piraso. Ay bawi man ang gastos. Ayan, pangulam. Sulay bagyo, kung tawag sa amin yan. Nakapa na ulit si Kadebs Rico mga kapaders. Nung yellow pin, matag isa kami ng gataan. Natupad yung hiling ko na makahuli pa siya ng isa. Ayan, tag isa kami ng pangulam bukas. Ito yung aming huli, ilang pirasong isda lang mga kapaders. Saglit laang kami sa laman dagat. Oras nga pala ngayon, mag-alas otso pa laang. Sobrang lakas ng agos. Hindi kayang salumpangin mga kapaders. Ayan, kalating timba man. Awan kung magkano nga abutin bukas. Ayan, malaking lampahigan. Masarap yung pang-ihaw bukas. May kamilo pa yung aking inakay. Ayan mga kapaders, so tag-isa kami ni Kadebs Rico sa kanyang pinakang malaki. Ito yung sa akin medyo maliit-liit lang na yellow pin. Abang-abang lang bukas sa aming kikitain kung magkano partihan. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito yung ating huling kulambutan. Apat na piraso man. Ayun yung kulambutan na aming huli. Titimbangin ng mga kapaders. Ito yung aming manager, si Boss Ikoy. Ayan, apat na kulambutan. Sama-sama na yung mga kapaders. Mahigit apat na kilo. Ito naman yung huli ng mag-asawa. Yung tatay ko sa nanay ko mga kapaders. Apat na piraso din. Ilang kilo kaya lahat yan? Para malaman kung talagang tama ang estimate. Apat na kilo din mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung aming huli ni Kadebs Rico. Ito yung kabintahan namin. Saglit lang na dive. Yung kulambutan namin, four point three, one ten ang kilo, nag four hundred seventy-three. Yung lapo, walong gramo lang mga kapaders. one seventy ang kilo, one thirty-six. Tapos yung bitilya namin, one four, one thirty ang kilo, one eighty-two. Ito yung aming kinita lahat-lahat, hundred ninety-one. Tapos yung gastos namin, two hundred forty-two. Ito yung natira mga kapaders, five hundred forty-nine. Pinagdalawa ko lang mga kapaders. Hindi ko na pinartehan yung bangka. Kaya ito yung partehan namin dalawa, two hundred seventy-four. Ayos na ito. Maraming salamat uli Lord. At nakadilin siya man ng kaunti, may pambigas na. Ang mahalaga may pangulam mga kapaders. Bawi na susunod na laot na laang pag lantap ang dagat. Dahil nakalipad ang dagat mga kapaders dahil malakas ang agos, hindi makabilong pagsisid. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao mga kapaders. Lahat tayo mag-iingat. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Pasensya na po dyan sa mga gusto magpa-shoutout. Dahil dito sa amin sa isla mga kapaders, tatlong gabi, tatlong araw na wala kaming kuryente sa pulong magbagyo mga kapaders. Dahil yung makina nasira. Kaya wala kaming kuryente dito sa isla mga kapaders. Kaya sa mga gusto magpa-shoutout po dyan, itong video ito, wala po tayong shoutout mga kapaders. Pasensya na po kayo. At dahil yung ating huling upload nung nakaraan, bago mag-run out, hanggang ngayon, hindi pa ako nakapag-wifi. At para makita ako sino ang gusto magpa-shoutout at para ating mailista mga kapaders. Kaya ngayon, itong video ito mga kapaders aking ginawa. At meron tayong konting video sa pamana. Madayo pa ako ng bayan mga kapaders. At mag-upload pa ako sa SIM. At para makapag-upload lang tayo ng video. Dadayo pa ako ng bayan mga kapaders dahil medyo malayo ang bayan dito. Manghihiram pa ako ng motorsiklo. Maraming maraming pasensya sa inyo mga kapaders na dahil itong video ito, wala mo tayong shoutout. Dahil mamaya pagpunta kong bayan, pag-upload, sa ko lang makita yung mga comment ninyo sa mga gustong pa-shoutout po dyan. At para sa susunod na video, meron tayong shoutout mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din sa mga nag-share ng ating video at pag-follow sa ating page. Pati na rin sa mga nag-subscribe sa ating channel mga kapaders. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.